Good morning, guys! May bird's nest kami dito, guys, oh. Ayan, oh. Nandyan sa lemon ko. Tapos, meron din kami ampalaya. Ayan, ampalaya. Okra. Ito yung okra namin, guys. Tapos, meron pa dito, guys. Okra, guys. Dito, oh, ayan. Marami kaming mga mga gulay dito, guys. May lemon grass din kami. Tapos, yung yung ano ko, guys, oh, yung bago kong tanim na ano, oh, na patola. Ayan na, guys. I think mga ano lang siya, guys, three days. Lumabas na siya. Mm. three days pa lang siya, guys. Ganyan na yan.